Magandang araw, mga kabarangay, kamusta na po kayo? Nakakalungkot lang na malaman dahil madami sa ating mga kabarangay ang hindi alam kung ano ang Lupon Tagapamayapa, sino ang mga miyembro ng Lupon Tagapamayapa, at ano ang trabaho ng ating mga lupon sa barangay. Kaya po dito sa video ito, daragdagan ko po ang kaalaman ng bawat isa kung ano, sino ang mga lupon tagapamayapa. Mga kabarangay, sabi po sa Republic Act 7160 o ito pong ating Local Government Code of 1991, sa Section 406, sabi po doon, ang lupon tagapamayapa ay persons in authority habang sila ay gumaganap sa kanilang tungkulin. Sabi po sa Revised Penal Code, ang persons in authority ay ang taong may kapangyarihan, isang individual na may jurisdiction o otoridad na magpatupad ng batas at mapanatili ang kaayusan. At sa context po muli ng Republic Act 7160 o itong ating Local Government Code of 1991, kasama dito sa sinasabi ng Local Government Code ang mga miyembro ng Lupon Tagapamayapa bilang mga persons in authority. Ngayon, mga kabarangay, ano ba ang ginagawa ng mga taong may kapangyarihan kagaya ng mga lupon tagapamayapa? Narito po yung mga pangunahing tungkulin ng mga persons in authority. Number 1, panatilihin ang kapayapaan at kaayusan. Responsibilidad ng mga lupon tagapamayapa na tiyakin ang katahimikan sa barangay at protektahan ang mga residente, yung mga mamamayan sa barangay mula sa anumang gulo o mga panganib. Number 2, mga kabarangay, ito yung resolusyon sa alitan. Ang lupon tagapamayapa ay namamagitan o tumutulong sa pagkakasundo ng mga may hidwaan o yung mga nagkakaalitan. Ang layunin nito ay maiwasan ang pagdulog sa korte at mas mapabilis ang solusyon sa kanilang problema. Number 3, nagpapatupad ng batas at ordinansa. Tumutulong ang mga lupon tagapamayapa sa implementasyon ng mga lokal na ordinansa at pambansang mga batas sa kani-kanilang mga barangay.
Number 4, pagpapalakas ng komunidad. Hinihikayat ng mga lupon tagapamayapa ang mga tao na makibahagi sa pagpapanatili ng pagkakaisa sa barangay. Number 5, pagiging role model sa community. Bilang mga taong may kapangyarihan, inaasahan silang maging huwaran ng pagiging patas at mayroong integridad. Yung pong integrity, na-discuss ko na dito sa Katarungang Pambarangay Channel sa ibang video. Mga kabarangay, mga lupon, ang magandang balita, ang mga aksyon ng lupon ay legal. Uulitin ko po, legal ang mga aksyon na ginagawa o ginawa ng mga lupon tagapamayapa. Ang halimbawa, ang mga kasunduan na na-facilitate ng lupon ay pwedeng gamitin bilang ebidensya kung hindi ito susundin ng mga partido. Ito ang good news, mga kasama kong lupon tagapamayapa. Binibigyan ng proteksyon ang mga taong may kapangyarihan. Halimbawa, kung may gumawa ng krimen laban sa atin habang tayo ay gumaganap sa ating mga tungkulin, itinuturing na yung gumawa ng krimen laban sa atin ay direct assault na may mas mabigat na parusa under the Revised Penal Code. Kaya, ito po yung aking paalala sa community, sa mga barangay, sa ating mga kabarangay. Mahalaga ang lupon tagapamayapa at iba pang mga taong may kapangyarihan sa ating komunidad. Sila ang tumutulong upang mapanatili ang kapayapaan at pagkakaisa sa ating barangay. Kaya mga kabarangay, huwag po nating sasabihin na lupon lang. Ano po? Dahil ang lupon po ay isa sa mga nagpapatupad din ng batas dito sa Pilipinas. At paalala naman po doon sa ating mga lupon tagapamayapa. Sana po ay magkaroon po tayo ng personal na pag-aaral. Aralin po natin ng mas malaliman itong katarungang pambarangay law. Para po nang sa gayon, yung pong respeto ng ating mga kabarangay ay umangat at tayo po ay sama-sama na mapanatili ang ating community ay maging mapayapa, tahimik at maunlad. Kung may natutunan po kayo dito sa video na ginawa ko, Please, huwag niyo naman pong kalimutan na mag-like at mag-subscribe dito po sa Katarungang Pambarangay Channel para po mas madami pa yung maabot natin dito sa Pilipinas, madami pa po ang matuto tungkol sa Katarungang Pambarangay. Ayan mga kabarangay, hanggang dito na lang po muna ulit tayo. Muli, marami pong salamat sa inyong panonood dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Ako si Jeffrey.